Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ngayong araw na ito ay kapistahan ni San Lucas, yung sumulat ng The Gospel of Saint Luke. At isa sa mga nakakabilib na bagay tungkol sa kanya ay isa siyang pagano, isa siyang Gentile. Hindi siya kagaya ni Saint Paul na Hudyo o Pariseo pa nga si Saint Paul, di ba? Siya ay isang Gentile. Hindi siya Jew. Isa siyang pagano. At sinasabi ng ilang Bible commentaries na bagamat hindi siya kasama sa 12 na original apostles, malamang isa siya dun sa 72 na hinirang ni Jesus para magmisyon. Ayan yung mababasa natin sa ating gospel for today. Nababanggit din naman ang pangalan ni San Lucas dun sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa sa chapter 4, verse 14. At sa ating first reading today, nasulat niya kay Timoteo. Pinapaalam lang nito malamang sa atin na sila ay nagkasama na medyo matagal na panahon. Ayon din sa aking iba pang nabasa, merong mga nagsasabi na malamang sa malamang si San Lucas ay isang tao na maalam sa panggagamot o sa larangan ng medisina. Kaya nakakaaliw isipin na dito sa ating bansa, merong isang tanyag na ospital, magaling na ospital na nakapangalan mismo sa kanya. At malaki naman talaga dapat ang ating ipagpasalamat kay San Lucas. Alam nyo ba, dahil sa kanyang gospel, yung inakda niya na ebanghelyo, nalaman natin ang ilan sa mga mahahalagang turo, kwento at pangyayari sa buhay ng Panginoon. Nariyan na lamang ang talanghaga ng The Good Samaritan na sa kanyang gospel lang natin mababasa. Dahil din sa kanyang gospel na sinulat, nalaman natin kung ano ang sinabi ni Angel Gabriel kay Mama Mary nung Annunciation. Gayon din kung ano yung naging response ni Mama Mary, yung Magnificat. Nakasulat din yan sa gospel lamang ni Saint Luke. Sa kanyang ebanghelyo din natin mababasa ang mga sinambit ni na Simeon at propetang si Ana tungkol sa batang si Jesus nung present nila si Jesus sa temple ni Maria at ni Jose. Lahat ng yan nasa gospel ni Saint Luke. Kaya naman nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa Kanya. Dahil sa Kanyang inakda, talagang ang ating pananampalataya ay napapalakas.
At yan ang ating magandang pag-asa ngayong araw, kapatid. Pinapakita lamang sa atin sa isang makapangyarihang paraan na kayang gamitin ng Diyos ang sinuman. Mapahudyo ka man o hentil. Kayang gamitin ng Diyos ang kahit sino para maging daluyan ng kanyang pagpapala. Ikaw, kaibigan, naniniwala ka ba na ngayong araw na ito ay maaari kang gawing kasangkapan ng Diyos para sa mabuting gawa? Maging daluyan ng kanyang pagpapala sa ibang tao? Siyempre naman dapat, dahil walang imposible sa Diyos. Sabi nga ni Angel Gabriel. Ang tangi lamang hinihiling ng Diyos sa atin ay ang ating bukas loob na pagsunod sa kanyang utos. Kaibigan, dalangin ko na ngayong araw ay hingin mo ang lakas at grasya ng Espiritu Santo para sundan ang example ni Saint Luke na hindi tinitignan ang kanyang pinagmulan, bagkus nang makilala ang Panginoon ay agad-agad niyang sinundan. Kaibigan, kung na-bless ka ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses, maging daluyan ng pagpapala sa mas marami pang tao. Muli ako po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!